Balik na naman tayo dito sa panibagong video. And ngayon pala ay maglalaro tayo ng Terraria. It's been a while na, at ano, nang makapaglaro pa tayo ng Terraria. So ngayon panibagong episode, panibagong video. Ngayon ay uh, panibagong world din. So yung character na, meron tayo ditong character na nagawa na pero hindi natin ang gagamitin natin. So ano, magpapanimula muli tayo. So create natin, mag-create tayo ng character. Ano, magra-randomize ba tayo? Siguro wag na ha, maggawa tayo ng atin. So gagawa tayo ng sariling mukha natin dito. Gusto ko yung mga maangas eh. Hanap tayo dito ng buhok. Lang, randomize tayo ng katawan. So ayun, nakapagawa na tayo ng character natin dito. And so ayun, pangalanan lang natin na, syempre pangalanan natin itong, ayan, automatic yan boy. Then yon, meron na tayong character. So yung character natin kanina, dinilit natin guys, no. So create din tayo ng world natin dito, no. Play. So meron tayong isa dito. So dito tayo sa lag, uh, lugar na to. Hindi pa rin naman, hindi pa din naman natin to nagagalaw at syempre. So ayan. So ayan. Dito na tayo sa loob ng world natin. And then syempre una, unahin natin ay gagawa tayo ng ating paunang bahay muna, no. Ayoko ditong gumabi na may mga makakaaway agad tayo dito mga ano, no. So syempre puputol tayo ng puno. Meron tayo ditong axe. Ayan, kuha tayo ng mga puno, no. So ayun guys, pagbabalik pa lang natin sa Terraria eh. So dati nakapaglaro din tayo ng Terraria eh. May, meron tayong mga upload ng laro na to. Ay ko naman tong slime na to. Ayan. So ayan, mag-explore tayo sa lugar na to. At din gawa tayo ng bahay natin, no, syempre, no. Syempre gagawa tayo ng malupit na bahay dito. Hindi maaaring ano lang. So ang mauna muna yan, bago muna yan guys is uh, syempre maghanap muna tayo ng mga gamit natin. Then explore tayo dito sa kanan. Ano makikita natin dito, no? Naku, gagabi na pala. Ang dami pang mga slime dito. Hirap na naman ito. Ay, naku, may butas boy. Malaki yung butas dito. Ah, ayoko dyan. Masakit ka. Alis. Alis, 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 alis. Uy, balik pa, balik ako doon eh. Teka lang muna saglit. Ay, isa na lang yung buhay ko ay. Oy, alis dyan. Dyan yung daan ko eh. Ah, putik niyan. Namatay. Ah! Ba't pa ako namatay doon, ha? Alam niyo talaga yun eh. Alam mo, nag-i-explore ako doon eh. Ba't, ah, inabutan pa na. Ah, ba't dito na naman to? Ikaw yung kanina, ha? Ikaw yung kanina. Ikaw yung kanina. Umalis ka na dito, ha? Ah, kala mo hindi kita papatulan, ha?
Dito naman tayo sa kabila, no? Dito naman tayo sa kabila. Uy, may sun boy. Ayun, napuntahan ko na pala to dito, no? Ba't walang cactus? Cactus kailangan natin. So, ayan. Tamang-tama nga. May crafting table dito. Ma ah, crafting table. <laughs> Bench pala yan. So, itong palm tree, kukunin natin guys. Magandang panggawa to ng bahay, eh, no? So, ayan. Kunin natin to. Ah, madaming puno pala na ganito. Tamang-tama to. Itong workbench. Check na lang muna. So, ayan. Nakuha na natin lahat ng puno na, ano, palm tree. So, ba't nagsiglabasan na naman to? Gabi na na! Nako pa! Ito na yung masaklap dito eh. Yun, may torch. Bigay mo sa akin yung torch na yan ah. Kailan pa ito matatapos? Ba't ang dami nyo ha? Yung torch ibigay nyo sa akin. Ako naman, ang dami nyo ha. Corner na ako. Alis kayo dito, alis kayo. Ang dami nyo. Ang sasakit nyo. Oh, oh boss. Haha. Isang natira boy. May, may meron siyang ano, jelly sa ulo. Ano to? Pinatungan siya ng slime. <laughs> Ano ba, ba't may bato dito? So ayun guys, nakabalik na din tayo. Gabi na. At syempre kailangan nating makagawa na dito ng bahay, no? Tingnan mo naman, gabi na. <laughs> Hindi pa tayo nakapagsimula na paggawa ng bahay, no? Mayroon pa dito ang alipores na to. Ay, ano ka? Ay, nakaakyat pa. Uy. Yan, ganyan dapat tinutulungan mo ako. Hindi na patayo-tayo ka lang, ha? Alis kayo dito, gabi na gagawa. Ano, magagawa pa ako ng bahay eh. Ah, mayroon na namang isa. Pwede ba tantanan niyo ako? Patapusin niyo muna akong makagawa ng bahay, ha? Alis. Sige, Jeff. Tatabunan ko na lang dito. Ah, si Jeff ba to? Jeff ba? Ano pangalan nito, no? Naiba-iba ata pangalan nito. Minsan Jeff, eh. So, ayan. Ba't may kalat dito? Ano to? So, ayan. Gawa muna pala tayo ng ano, bench. Para makagawa tayo ng upuan tsaka lamesa, no? Tsaka wall din, no? Mas maganda pa ganun. And then, wala pang pinto itong bahay natin na to. Siyempre, dapat ay meron, no? Hindi naman pwedeng uh, wala. So, gawa tayo nun. Lamesa. Ah, dumadami na naman sila. Yan. Ano yun, lamesa? Ay, putik, hindi pala lamesa yun.
Kala ko lamesa. Ito pala yung lamesa. Okay lang yan. Huwag na nating sirain eh. Nasayang, sayang din. Ba't ang dami sa sa labas? Ba't may lapida dito? Sirain nga natin. Kalat lang to dito eh. Okay, ayan na. So, pinto. Wall pa pala. Ay, walang ano, upuan. Lagay tayo. Ay! Ay! Bakit ka nakapasok dito? Mamamatay ka dito, boy. Yan, sinasabi ko sa'yo. Ang dami na nila sa labas. Grabe to. So, gawa tayo ng, uh, lagay pala tayo ng upuan. Ba't may torch? Ba't may torch kasi dito? Alis! Yan. Very good. Lagay tayo dito ng upuan. Yon. Ay, nakaupo na kaagad si Jeep, oh. My friend. Alis dyan. Magtrabaho ka. So, ano pala? Pintuan pa pala. Lagay pa tayo dito ng pintuan. Wala nang pintuan eh. Then, pintuan, boy. Hindi natin ng pintuan. Asan ba yung pintuan? Ah, wall muna pala, no? Sige, lagay tayo ng wall. Magandang merong wall eh. Dapat siguro may bintana eh, no? Pero ano muna. So, lagay tayo ng pintuan. Mas mahalaga yung pintuan. Di tayo makalabas eh. Nice! Tulungan mo ako. Ikaw pumatay sa mga kaaway natin dito ha. Ako magtatrabaho ako dito. Sige. Lagay tayo ng pintuan dito. Siyempre yung wall, wag natin kalimutang ilagay yan. Dito. Saan tayo magsimula? Ay, ang bilis! Okay. Kala ko isa-isahin ko pa eh. Meron, ganun pala yun. So ayan, tapusin natin to. Ayun. Tapos din. Ano to? Ano to? Ba't may... Ano to? Kwago? Ay, putik nang hahabol. Eh! Ay! Aray ko, sakit. Alis, alis, alis. Alis! Huwag ba akong habulin? Ano ka ba? Umalis na nga ako sa'yo. Ay, meron pang isa. Nako po. Sige, sige. Umalis na kayo dito. Umalis na kayo. Mm. Patay ang isa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Alis, malulunod ako dito sa dahil sa inyo eh. Alis, alis, alis. Shoo! Shoo! Alis dito. Ay, naku. Hmm. Sige, pag matamaan ka talaga, patay ka talaga. Hmm. Isa pa. Bam! Yan, patay. Yan ang napapala mo. Uy, may cactus. Ito yung hinahanap ko. Makakagawa tayo ng armor natin dito. Yan, paunang armor. Cactus. Yeah. Meron pa dito, boy. Meron pa. Sige, ubusin natin. Yan, maganda to. Uy, may pyramid, boy. Pasukin natin itong pyramid. Ah, let's go. May pyramid tayong nakita dito. Ingatan tayo, baka ay biglang, ano, makabasag tayo. Biglang palalim pala, no? Mahulog tayo. Sayang din.
Pag namatay pa naman, ay, nagda-drop ng coins, di ba mga ano, coins? Ayun! Naabot din natin sa wakas yung pinaka, ano niya, daanan dito. Yung torch. Buti may dala tayo torch. Saan natin nakuha, no? Ay, oo pala. Doon sa mga ano. May chest dito. Paano ba mag-open ng chest? Wait lang. Okay. Nice one. Kulik ulit. Uy, may magic carpet, boy. Yan ang ma matindi. Pauna pa lang, nakakalipad na tayo kagad dahil dito sa magic carpet. So, kunin natin yan, syempre. Huwag mong iwan yan. Tapos, ay, ba't mo binalik? Yan, equip. Then, grenade. Ito, kailangan natin yan. And then, battle. Wood, yan. Then, try natin dumiretso dun sa ilalim, no? Punta tayo dito. Kung baka may chest pa, sayang naman. Pwede nga magpakamatay na lang tayo dito para makateleport na tayo sa bahay natin. Hindi pa tapos yung bahay natin eh, no? Gagaw, hindi pa natin nagagawa eh. Wala pa ang bubong yun eh. Ano kaya meron dito sa baba? Ang lalim naman nito. Ah! Ano na to? Okay. Delikado dito, boy. Dapat, dapat hindi muna tayo dito pumunta. Delikado. Sige, pasukin lang natin ito. Patuloy lang tayo dito. So, malay mo, may makita tayo ditong kakaiba o something na ano, bahay like that, no? So, ano, meron ditong ore kaso hindi natin yan kaya pang makuha, no? So, yeah. Ay, sinasabi ko na pa nga, sinasabi ko pa nga, nabubulol pa tayo. May bahay nga dito, oh, yan, sinasabi ko sa inyo. Dito may chest, yun, no, may chest sa ilalim. So, ah, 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 hey. Talaga naman, no? But, ah, alis ka nga dito, alis, alis ka. Mamamatay ka din, sige, hintayin ko. Ah, dumalawa pa talaga kayo. Pwede ba tantanan nyo? Aray ko, ah, namatay talaga. Seryoso, namatay pa talaga. Sige, gawa muna tayo ng armor, then babalik tayo doon. Kailangan nating bumalik doon. Boy, kailangan nating bumalik talaga doon, no? Sayang yun eh. May bahay na doon eh. May chest na eh. So, gawa tayo armor dito, palakas tayo. Tsaka equip muna. So, kinulang tayo dito ng cactus. Yan, gawa tayo ng armor. Babalik tayo doon. Hindi ako pwedeng, hindi ako makapagbalik doon, no? Tingnan mo. Sige. Sige, tara. Okay na. Ay, mayroon na tayo ditong cactus na sword, no? Pwede na tayong pumalag dito. So, tara. Kinukumpleto ko lang yung ano, yung armor natin para ay hindi naman ano, Oh, wait lang. Ano to? Meron tayo ditong nakitang isang nilalang, ano, ano, akala ko nananakit eh. Kabahan ka na sa, ah. Eh, tara, diretso na tayo doon. Babalik tayo doon sa kung saan namatay tayo, no? Kasi meron tayo nakita doong ano, bahay. And then, baba tayo sa pyramid. Oh, ay ka. <laughs> Nakakatakot yun ah. Isang pagkakamali. Palpak ka. Pa ay, kala ko. Ay, meron. <laughs> Sayang. Tara, babalik tayo doon, boy. May cheese doon eh. Sayang yun eh. Hindi pa natin nakuha eh. Up, yeah, let's go. Dito. Yun na. Sana wala. Ay, nandyan na naman. Yan na naman. Ikaw na naman, ha? Pwede ba umalis na? Ay, dum ay, hindi pa sila nawawala. Kanina pa kayo dito, ah. Sige, papalag na ako. Huwag kang mamatay ulit, ha. Huwag kang ulit. Mabuti naman at nam namamatay na natin sila, no. Hindi nakuha natin yung na-drop natin mga coins. At ito yung laman ng chest. Okay, let's go! Meron tayong boots dito. Hindi ko alam kung pang saan yun, no? Eh, pero, suot natin. Pangpabilis ata yan, magtakbo din ata eh, no? Tama ba? Yan, equip natin. At meron na tayong equipable na isa. So, ayan. Meron pa dito. May pintuan dito. May daanan ba dito? Oh, akala ko meron pang bahay dito. So, try natin maghanap-hanap. Ayun, may daanan dito, boy. Akyat tayo dun. Akyat tayo. Meron pa dito daanan eh. Let's go.
Dapat makakita na tayo dito ng life crystal eh. Tapos, ano, hopefully, ano, chest, tsaka mga bahay dito, no? Kailangan natin ng mga equipable. Ay, nako naman, ba't dumilim pa talaga? Ah! Dum wala na akong makita talaga. Namatay pa talaga tayo, ah. So, ayan, gabi na pala, madilim. Madilim na pala. So, ngayon guys, hindi na tayo babalik doon siguro. Nako, punta na din naman natin yung bahay. So, ngayon ay tatapusin na lang natin tong bahay natin dito. Kasi nakagawa na tayo ng bahay pero wala namang bubong, boy. Tingnan mo naman. So, ayan, gagawa na natin. At meron pa ditong mga pagala-gala. So, delikadong lumabas tayo, no. So, ayan. Hindi na sila makakita dito. Dami nila. Kaya na natin itong palagan, boy. Let's go. Papatay natin to. Huwag ka mamatay, ha. Yung buhay natin isa na naman. Wag! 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 Patay. Patay na tayo dito. Isa, isang kagat. Okay, nakaligtas. Ay, mataas. Lang, mataas pala to. Hindi ako makaakyat. Lagay nga tayo ng patong dito. Yan. Ganyan. Hindi ako makaakyat. Dapat pala may ganyan.
So ngayon magpapatuloy tayo sa paggawa ng bahay natin dito. So ang plano ko dito, lalagyan lang muna natin dito ng bubong na parang pyramid siya, no. Then para mas maging maayos din. So ganyan. At bakit ka nandyan ha? Alis dyan. Pwede ka ba? Ah, papatay talaga. Mm, yan ang nasasabi. Yan sabi ko sa'yo eh. At natrapa talaga ako, no? Para yan ito. Kailangan ko nating lumabas. Wait lang. At ayun, natapos din sa wakas. Napaka... Ah, wait lang. <laughs> Parang hindi ata pantay ah. Kaya ayusin natin. Wait lang, sandali lang at mataas yung bubong. Ah! Akyat ka. Yan. Ganyan. So, may mali tayong nagawa dito. At ayusin natin. Yun! Napakaangas! Lupet! Oh, meron na tayong ano, starter house. So, ayan. Napakaangas ng bahay. May bahay na tayo. So, ngayon is pap-, papatagin. Ah, mas gawi-, ga-, gawin natin tong bubong natin na ganito. Ayan, mas okay-okay na tingnan kaysa nung kanina. Yung kanina kasi parang <laughs> pixelated na eh. So, ito, ayan oh. Mas maangas na, no? Diba? So, pwede na tong ganito. And then, so, ayun guys, may bahay na tayo. So, dito na din tayo magwawakas, do. So, next natin, episode three na tayo, boy. At hanggang dito na lang tayo. At maraming salamat sa inyo sa panonood. Mag-iwan na lang kayo dyan ng like. At syempre, mag-subscribe, no?